Ito yung kanilang bagong labas na flavor, guys. Yung kanilang kare-kare flavor ng boneless chicken, diba? Akalain mo na pwede pala yung kare-kare sauce dito sa boneless chicken. Tikman natin, guys.
Hi sir, good evening sir.
Hello po, magandang araw. Ma'am, gusto namin na tikman yung nachos bowl niyo, ma'am. Tsaka yung french fries bowl niyo, ma'am. Then sa boneless chicken po, ma'am, ano po ma-recommend niyo na masarap?
Sir, ang marerecommend ko po sa inyo sir, yung bagong flavor po namin, which is yung kare-kare po. Wala pa po man siya sa menu namin, pero ikaw po yung first customer namin na makakatikim po ngayong araw po.
Your chicken poppers na patok sa masa, pinag-aralan ng recipe at may tamang sistema. At soon to be for franchise na ang kanilang brand. At ito ang kanilang FB page. Message nyo na sila para sa mga interesadong mag-franchise. Mula sa nagsasarapang mga sauce, tamang timpla ng boneless chicken, standard procedure sa pagluluto.
For order po, sir.
Ito yung kanilang bagong labas na flavor, guys. Yung kanilang kare-kare flavor ng boneless chicken. Dax yung size, guys, at for only 125 pesos lang. Tikman natin, guys. Kapinat yung lasa ng sauce, guys. Ang sarap ng sauce, guys. Literal na kare-kare sauce talaga. Ang sarap ng pagkatimpla. Tikman nyo to.
At ito naman yung kanilang chicken mix combo.
Ito yung kanilang french fries bowl, guys. Max yung size niya. Only 98 pesos pala to, guys. Ang flavor niya, guys, cheese flavor. Malinamnam yung lasa ng chicken, guys. Sakto lang yung pagka-marinate, di siya maalat. Ang lasa. Tapos ang sarap din ng cheese na sauce nila. Tapos fries. At ito naman yung kanilang honey butter chicken, guys. Yeah. Dax din yung size. Ayan, for only 98 pesos. Tikman natin. Solid, guys, oh. Tsaka tingnan nyo kung gaano karami serving. Yeah, hindi siya ganun katamis, guys. Balance lang yung honey na nilagay nila. Tsaka ang bango dahil sa butter. Ang daming serving. For only 98 pesos.
Matatagpuan nyo ang kanilang branch dito sa Taste Town sa tapat ng Emilio Aguinaldo College. Open sila Monday to Sunday from 10 a.m. to 10 p.m.